Good morning. Good morning, mga kumaret, mga kachismisan. Umaga na dito sa Georgia. It's 7:20. Nag-start na kami ng mga anak ko maglakad papuntang sa bus waiting. Yan, nauna na yung mga anak ko sa akin kasi si Justin, panganay ko, nauuna yung bus niya dumating. So, kailangan niyang mauna, bilisan. Yeah, maglalakad tayo papunta doon. Eh, may work ang daddy nila. <laughs> Kaya, <clears throat> hatid natin sila. Pag may work si Jerry, yung hubby ko, ako yung kasama nila maglalakad papunta sa taas. Pero pag walang work yung daddy nila yung kasama nila, nagwe-waiting ng bus sa taas. Yeah. Malamig. <laughs> Malamig today dito sa Georgia. Yeah, yung lamig talaga pag umaga. Yun yung parang ang hirap lumabas ng bahay. <laughs> Kasi malamig. Sobrang lamig. Nakakaano, ano yung lamig. Doon naka-gloves nga ako kay malamig. Pati sa mukha, malamig. So yan. Ito yung simula ng araw natin. Start ng day natin. Hatid yung mga estudyante sa taas. Mag-wait ng bus. Yan. Ito yung every morning na nilalakaran namin. Andun na yung mga anak ko, yung dalawa. Naglalakad na doon kasi yung kuya niya kailangan mauna. Ngayon, hindi foggy ngayon dito. Pero mostly every morning foggy yung lake na yan, yung lawa. Yan ngayon, hindi. Pero malamig. <laughs> Malamig. Ito yung everyday na nilalakaran namin papuntang taas. Doon kami magwe-wait ng bus. So yan, ito yung aming Legion sa Villa Rica. Yan.
Ito yun. Andun na yung dalawa ko, oh. Kung may napapansin ninyo. <laughs> Ayan, good morning. <laughs> Ito yung ating umaga. Maglalakad tayo. Andito na tayo sa taas. Andun na si Justin, saka si Daniel. Wini-waiting na nila yung mga bus nila. Ang lamig! Ang lamig. Ayan yung mga puno. Grabe. Ayan. Ito yung aming kabuuan. Ang lamig. Yan. Dito kami sa taas nag-wait ng bus. <clears throat> Yan si Justin. Wini-wait niya yung bus niya. Si Daniel. Si Daniel maya-maya pa yan. <coughs> Sabay-sabay lang kami pupunta dito kasi para isang anuhan lang. Dito yung bus ni Justin, yung way. Tapos kay Daniel dito. Yan. Ito yung aming lugar. Tahimik. Sobrang tahimik. Madilim-dilim pa. Ayan. Waiting kami. Yung bus ni Justin dumating na. <clears throat> Nahiya yung panganay ko. Kaya sabi niya, "Ma, wag mo na munang videohan." Yeah, ito, waiting kami kay Daniel. Dumating yung kay Kuya 7:35. Ngayon kay Daniel, waiting kami. Waiting. Yeah.
Ito yung aming kabuuan. Tahimik. Tahimik. Malamig. Ayan, andyan na yat. Andyan na yung bus ni Daniel. Yung familiar na si Daniel sa sounds ng bus niya. Ayan. Si Daniel, hindi siya naka winter jacket. Kay ang bus naman kasi nila dito may heater. So hindi problema yung lamig. Yung dito lang pag nagwe-wait kami, yan, or yung mga bus, saka yung school, loob ng school, may heater. So kaya yung mga estudyante, no need ng makakapal na jacket, pang winter jacket. So yan. Ito. Ayan yung mga puno dito, wala pong mga dahon. Kasi nga
Won't be long before it warms up.
Ay, <laughs> good morning.
I'll be glad to see it warm up too.
Yeah. <laughs> Yan yung kapitbahay naming every morning nagwo-walk yan, nag-exercise. Bumabati yan sa amin. Minsan binibiro niya yung mga anak ko, walang bus darating, walang pasok. <laughs> Ngayon nagwo-walk siya. Kasi ngayon ulit namin siya nakita. <laughs> Yan, dyan siya papunta walk. <clears throat> Andyan na yung bus ni Daniel. Ayan na. Ayan. Ayan. Good luck, Dan. Good morning. Yan yung bus ni Daniel. Ayan, paalis na. Ayan. Yan yung bus niya.
Ayan. Diba? So, dumating yung kay Daniel, 7:48 ng morning. Hi guys! Yan ngayon, pauwi na tayo ng bahay. <laughs> Ayan, dito tayo nag-wait sa mga bus ng mga anak ko. Ngayon, yeah, pag uwi natin, tahimik na. Tahimik yung bahay. Dahil, yeah, yung mga estudyante, wala pumasok. Kahit yung mga apo ni Habi, kaninang mga 6:30, umalis na sila. Kasi mas maaga yun sila. Kasi yung mami nila, yung work, 7:30. So, kailangan ihatid niya ng maaga yung mga estudyante rin niya. Yung panganay niya, kasi grade 1, so hatid yun sa school. Yung dalawa, kasi daycare. So, hatid niya sa daycare. Magkakaiba, tapos magkakalayo. So, kailangan maaga. So, ngayon, tahimik. Pauwi na tayo ng bahay. Yan. Ito, magchikahan tayo sa, yeah, habang naglalakad pa uwi. Yeah. Yan. Ito yung parang parking lot dito. Pag may nagaganap dyan sa, ito yung Legion na sinasabi ko na blue na house. Ito yung parang, kumbaga sa ano, office, parang barangay, ganyan. Pag may mga ganap dito sa lugar namin, dito yung meeting, katulad ng meron silang meeting every month ba yun or every 2 months. Diyan ginaganap. Tapos may mga pabingo-bingo <laughs> dyan. Mga paano. Kisa lahat may mini bar. Kung yung mini bar, yung gustong uminom, mag-chillax-chillax dyan. Yan. Maganda tong lugar namin, tahimik. Kasi mostly mga tao dito, mga nakatira, mga retired na mga militar, mga Navy, Air Force, so mga retired sila. So mostly mga ano dito, it's talagang Ano tawag na itong lugar namin? It's talagang payapa. Talagang safety ka talaga dito sa lugar yan. Ito yung ano namin, dito yung parking. Ito yung Legion. Yan, yung lake. May mga bahay-bahay. Actually, marami naman din kaming kapitbahay dito. Kaya lang, hindi nga uso dito yung magchichismisan. <laughs> Dahil malamig. Malamig, di uso. So, ito yung ano namin dito. Yung lugar. Yan, ito yung Legion namin. Ito yung, yan. Ito yung, dito nagaganap yung, sa pag may mga ganap sa lugar namin dyan. Saka dito rin kami pala, yung likod nito. Yan, dyan ginanap yung wedding namin ni Hubby. Simple lang. Family more, most. Yan. Yan. Ilang Tao.
Tingnan mo yung senior bus. Nagyayelo. Tingnan nyo, ang lamig. Ito yung aming bahay, yung building na malaki yan. Yung mga ganitong building, ganito, mga storage ano yan, mga, kumbaga parang stock room, ganyan. Diyan nakalagay yung mga bagay-bagay na hindi na ginagamit yan. Storage. Ito. Tingnan mo yung car. Dahil sobrang lamig. Ano siya ng mga ano ng ice. Nanigas, malamig. Yan. Ito yung aming house, aming sweet home house. Yan. Hi guys. Ito na yung coffee ko. Init pa. Labas tayo. Breakfast, coffee. Mostly every morning, coffee lang ako or bread. But now, gusto ko coffee lang. Gusto ko lang i-check yung sa likod ng bahay. Kaya, kailangan ko na magpakulay. Okay. Lumalabas na yung ating mga sumpa.
Oh, wow. It's cold. Good morning. Maganda ngayong araw ngayon. Mainit-init. Pero malamig. Dito ako madalas tumambay. Lalo na yung hindi pa ito na nalipad, nasira. Dito muna yung coffee natin. Yeah, maganda today. Look at the view. Yeah, mag-chillax-chillax muna tayo konti dito. Tapos, mag-rest-rest muna kasi ang aga ko nagising. Ang aga nagising ng mga apo ng asawa ko kasi yung anak niya may pasok nga sila. Maaga sila nagigising kaya na maaga din ako nagigising din. Kasi tinutulungan ko din siya pag bihis ng mga bata, mga anak niya. Lalo na yung baby. Kasi sa akin talaga maano yung baby. <laughs> Pag lumaki na siya sa akin, kung mga ganyan. Kaya ito, coffee-coffee tayo guys. Chillax, chillax. Yeah, it's a nice view here. Tapos nito, matulog muna ako, <laughs> inaantok ako. Gising ako mga lunch, bago mag-lunch. Yan. Kasi magluluto. Kasi yung mga estudyante ko uuwi ng 4. So, para may lunch sila and dinner na rin. Mas ganun yung ginagawa ko. Nagluluto ako lunch and dinner na. Kasi nga sa umaga ako lang. So, di ako masyadong nagluluto. Depende na lang sa akin kung anong gusto ko kainin. Kasi may mga pagkain naman dyan. But, mostly, kape. Kape o tinapay, kape o tinapay, ganyan. Pag feel ko lang kumain, kakain ako, magluluto. Ang sarap ng araw ngayon. Really nice. Look at the sky. Ang ganda. Ang ganda. Ang ganda ng view. Di ba? Oh. So, ayan. See you later sa inyo mga kumare at mga kachismisan. Magpapahinga muna tayo, matulog <laughs> tayo. Medyo inaantok-antok ako. Yan, salamat sa inyong oras. Sa inyong, yan, salamat kasi andyan kayo. Hanggang sa mamaya uli. <laughs> See you later.